So, hi guys! Samahan niyo ako i-unbox itong Versace Bright Crystal Absolu. So, this one, fifty milliliters siya. So, authentic to guys ha, Versace. Let's see. Wow, ang ganda. I like it. Wow! Tingnan nyo naman guys, oh, ang ganda. Ang ganda ng lalagyan. Diba? So, fifty milliliters siya. Ang ganda, oh. Mm. So, tanggalin ko to. Ay, hindi pala. Ganun pala. So, yan. So, sa gusto magpabili guys, P M lang sa FamB T V.